A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mima ko, maaga nga kaming nagising ni C J at dito nga ay naging maayos nga ang routine ng tulog namin at hindi na nga rin kami napupuyat ganun.
Dapat
Dapat din alas siyete ng gabi ay nakakain na ang lahat dahil dito maagang natutulog ang mga tao ganun. Hindi naman kami nahirapan ni C J sa adjustment ng oras ng tulog dito mga mi dahil mas okay nga yon, maagang nakakatulog itong batang makulit.
hindi pagkat
Pagkatapos naman kumain ni C J ng almusal mga mi, eto lumabas naman ang batang makulit at eto sinusundan ko nga kung saan na naman mapunta ang batang ito, Diyos ko dahil. After naman namin dun sa labas mga mi, eto pumasok na nga din ako at magre-ready na nga rin ako ng lulutuin ko nga para sa tanghalian namin.
ami
Adobong atay ng manok nga ang lulutuin ko at eto lalagyan ko nga rin siya ng patatas.
nine
nine A M pa lang nga eto magluluto na ako dahil meron nga akong lalakarin at aalis nga ako.
ko
Before twelve kasi kailangan may lutong ulam na dito sa bahay dahil maaga nga kumakain si nanay. At aalis din pala ako mamaya mga mi, kaya naman si C J ay ipapasuyo ko na muna kay nanay.
ay mas okay
Okay na din na nandito kami at talaga namang nabibisi ang inyong mimasor, ganun. Kinuha ko na nga rin pala itong atay ng manok mga mima ko dahil huhugasan ko na nga rin at muntik ko pa ngang makalimutan. Oo, Diyos ko dahil. Pagkatapos ko naman ngang hugasan yan mga mi, naglagay na nga rin pala ako ng mantika dyan.
Oh my God.
Nag-umpisa na nga rin akong maggisa dyan mga mi, naglagay nga lang ako dyan ng pamintang pino at nilagay ko na nga rin itong patatas.
inis
Iwan ko na nga muna yan at hininaan ko yung apoy mga mi dahil eto maghuhugas nga ako ng mga pinggan. Pagkatapos ko naman nga maghugas mga mima ko, binalikan ko na nga rin itong niluluto ko at tinimplahan ko na nga lang din yan at malapit na nga rin maluto.
to
Pumasok nga muna ako sa loob para nga tingnan kung anong ginagawa ni C J at eto nga ang aking nadatnan habang ang kanyang lola nga ay nagwawal.
lis
Binalikan ko na nga rin itong niluluto ko at naluto na nga rin sa wakas. Tara po, kain tayo. Thank you po Lord sa blessing.
at sing.
Yun lang muna for today mga mawe.